So, yun guys. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga bumati at maraming salamat sa mga pumunta sa aming bahay. So, yun guys. Successful ang aking birthday. Diba? Diba? Yeah. Sa handaan, talagang may natitira para yan sa kinabukasan. <laughs> Yun lang. Yan. Oh, nasira na oh, yung decoration ko. Kids party yan. Hindi adult party. Kasi, ang totoo niyan guys, ang wala kasi ako naalala nung birthday ko nung bata ako na nag na may balloon ako. Ganun. Kaya ngayon, ngayon nakakabili ako. Siyempre, bibigay ko sa sarili ko yung alam kong hindi ko pa nararanasan noon. Kaya, ayun. Kaya may balloons ako. Daming balloons. Ano pa, oh. Oh, diba? Happy na birthday pa. Happy birthday, Abby! Dan, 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 dan. Happy, happy, happy si Abby. Kahit konting bisita, kahit may tira. Happy, happy, happy si Abby. Sana'y sumaya ka rin. So, yun. Tagay-tagay lang.